Ang sabi nga ni Miss Cathy Binag, mismo isa sa miyembro ng QuadCom ay Addictus Benedictus umano. So, sino ito? Kasi hindi niya naman directly na pinangalanan, kundi nagbigay lang po siya, no, ng kanyang ah, parang dinirect niya lang na kahit di umano sa QuadCom, may isa, no, na talagang hindi lang iwi, kundi Addictus Benedictus talaga. Siguro mapapaisip na po kayo kung sino po posible, no, ang tinutukoy ni Miss Cathy Binag na miyembro nitong tuwad-tuwadcom na ino, mga kababayan po natin, na Addictus Benedictus. Siguro, ah, updated naman po kayo siguro kung ano po yung latest na balita na di umano may isang S U V na nahulihan po ng fifty-seven kilos na shabs at ah, nagkakahalaga ng ah, almost four hundred million. So I think ah, medyo updated naman kayo siguro. Hindi natin sila directly, no, sinasabi na sila ang tinutukoy ni Miss Cathy Binag. At least nasa inyo na po yan na alamin kung sino po ba itong tinutukoy ni Miss Cathy Binag. At ah, ako naniniwala na susunod na mga araw, no, ay directly na po itong sasabihin ni Miss Cathy Binag kung sino po ang miyembro nitong QuadCom na addictus din talaga.